Good morning, good day, Church Day, Lord Day. I'm Brother Cesar Capistrano. Muli na naman pong magsishare sa inyo ng Word of God. Ang ating pong topic sa araw na ito ay Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ano ba ito sa Biblia? Ating pong aalamin yan. Meron po tayong isang talata sa araw na ito. Bago ko basahin ang talata, ay tayo po ay manalangin muna. Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, sambahin ang ngalan mo. Diyos Ama, maraming maraming pong salamat sa gabay, biyaya na pinagkakaloob mo sa amin, sa bawat isa sa amin. Di po kami magsasawang magpasalamat, Diyos Ama, sa gabay, biyaya po na pinagkakaloob mo sa amin, sa bawat isa sa amin. Sa muli na naman pong pagdilat ng aming mga mata, ay napakalaking biyaya po ito para sa amin. Muli na naman po namin magagampanan ang aming tungkulin para sa aming sarili, tungkulin namin para sa aming pamilya. Papasukin niyo po sa amin ang inyong presensya upang sa ganun po ay lubos namin maunawaan, maintindihan po ang iyong salita na buhay at makapangyarihan. Sa ngalan ng Panginoon Jesus, Amen. Brother and sister, magandang magandang araw na naman po ng linggo. Ang ating pong topic, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ano ba ito sa Biblia? Akin na pong babasahin ang talata ay nasa 1 chapter 14 verse 1 to 6. Ating pong pakinggan maigi upang sa ganun po ay lubos natin maunawaan at maintindihan. Verse 1. Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. 2. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo.
At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. 3. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. 4. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. 5. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? 6. Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Amen, brother and sister. Napakaganda po ng ating nabasa mula sa Biblia. Sana po ay lubos niyo naunawaan at maintindihan ang ating nabasa mula sa Biblia. Sa nilalaman po ng talata, ang sabi po ng ating Apostol Juan na aral ng ating Panginoong Hesukristo, manalig kayo sa Diyos. Manalig daw tayo sa Diyos na walang iba kundi ang ating Diyos Amang nasa langit. At sinabi pa ng ating Apostol Juan sa aral ng ating Panginoong Hesukristo, at manalig kayo sa akin. Ay naman po ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo. Manalig tayo sa Diyos at manalig kayo sa akin. Sa nilalaman po ng talata, nasabi din po ng ating Panginoong Hesukristo na ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. Ang tanging Panginoong Hesukristo po ang daan patungo o makasama po tayo sa kaharian ng ating Diyos Amang nasa langit.
Kaya po sa mga aral na naiwan, o mga nagawa, o mga alaala, mga aral na naiwan ng ating Panginoong Jesucristo, ay huwag na huwag po natin makakalimutan. Sapagkat pinagtitibay po sa nilalaman ng talata, ang tanging Panginoong Jesucristo po ang daan tungo sa kaharian ng ating Diyos Amang nasa langit, para po tayo makasama sa kaharian ng ating Diyos Ama. Napakaganda po ng mensahe na ating nabasa mula sa Biblia. Kaya po sana ay huwag po tayo manawang makinig every Sunday na aking pong ibinabahagi na salita ng Diyos na buhay at makapangyarihan. Nang sa ganun po ay magkaroon tayo ng kaalaman, gabay at kontrol dito po sa sanlibutan. Magtatapos na po yung ating topic, tayo po yung manalangin muli. Diyos Ama, nasa langit, makapangyarihan sa lahat, sambahin ang ngalan mo. Diyos Ama, maraming maraming salamat po. Nakapagpakinig na naman po kami ng iyong salita na buhay at makapangyarihan na nagbibigay lakas po sa aming katawan at espiritual, Diyos Ama. Maraming maraming po salamat. Ang ngalan ng Panginoon Jesus, Amen. Brother and sister, maraming maraming salamat po sa walang sawang pakikinig tuwing linggo. Lagi po tayong mag-iingat at magdadasal. God bless to all.